Dapat yung pinapasok ng pamilya tsaka yung mga opisyalis na lang. Ha? Oo, dapat papasukin yung pamilya. Asawa, anak, kapatid.
Sigaw nyo!
Harangin nyo ang sasakyan ni Joy!
Ang pinaglalaban dito yung kat- katwiran!
Bakit ganon?
Bakit may pulisya? Bakit natatakot siya? Hindi naman natin aanuhin yun!
Mas una pa pinapasok Nasaan ang ano, sa pamilya.
Hustisya? Pangulong Duterte, ang hustisya po para kay Cong Beng Beltran!
Anong, anong ibig sabihin nun? Para takutin yung witness?
Ganun talaga mangyari.
Bakit ganon? Nandun lang daw sa sasakyan. May kasama yan! Dapat may kasama yan! Kasama si Mayor Bongbong at saka si Vice!
Apat, apat! Apat, apat, apat! Kasama yung nanay!
Anak, anak, na si Jopet Sison tsaka
Saka yung anak, yung nanay!
Sir, Sir, magiging unfair po kasi nandyan daw po si Vice Mayor Joy Belmonte.
Kasama yung nanay!
Kahit hindi lang po, kahit hindi na po kami.
Sir, magiging unfair po kasi
Tabi muna tayo, tabi muna tayo, tabi, tabi!
Papayagan na tayo ni Colonel Vargas! Colonel! Colonel!
Hindi kami sasama!
Sige.
Atras muna kayo! Wala po kayo, susunod tayo! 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 Atras muna po, atras!
Oh, pasok po. Sige, sige.
Wala na susunod. Atras, atras, atras.
Kaya pasok na po kayo kung...
Sir, ito lang, sir. Pamilya lang, sir.
Kernel, Kernel! Dali lang, dali lang, dali, dali, dali. Sir, sir, Kernel! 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 Ta.
Sir, hindi naman po itong mga realista.
Oo nga, papa, papalisin ko pero yung mga tao dito ayaw umalis.
Sir, hindi kami...
Atras na yung supporter! Atras na, atras.
Sir, atras na kami! Sila lang talaga!
Sila lang po muna.
Sila lang! Sila lang!
Sige na, sige na, sige. Para ano tayo?
Oh, sir, okay na kami, sir!
Kernel,
Tao kami makipag-usap!
Okay na po, sige po. Yung pamilya.
Sir, sila lang, sir! Tao lang, tao kami makipag-usap!
Lalabas si Vice Mayor eh.
Hindi!
Lalabas.
Papasok, hindi, hindi lalabas.
Palabas na.
Boss,
Hindi, palabas po si Vice Mayor Joy.
Ay, hindi pwede lumabas si Vice Mayor!
hindi lalabas si Vice Mayor, papasok kami.
Hindi pwede!
Ba't lalabas si Vice Mayor? Eh, papasok kami.
Guys, yung star, star witness na dalawa, sinakay nando sa loob. Pinasok nila.
Oo nga, sir eh.
Para alin, tapalan din nila, ulit nila ng milyones.
Kuya, buksan nyo na yan.
Kinuha yung witness namin.
Sino po ilalabas si Vice Mayor po?
Witness sa kita ng pamilya yan!
Kanina pa kami dito. Eh, sabi lang niya, susundo. Naghintay kami ng ilang oras, hindi naman sila sumundo kami.
Umalis na yung sasakyan, sakay ikot. Umikot. Si Joy ba yun? Si Joy?
Oo. Nanay.
Bakit ganon? Dapat sir, hindi nyo sinakay yung star witness sa sasakyan ni Joy. Tao kami marunong makipag-usap.
Huwag ganon.
Mamaya, ano na nila yan eh. Hindi kami magulong tao, sir.
Sir!
Katarungan lang hinihingi namin.
Lalabas yung ano, yung dispersal.
Papasok naman tayo. Palabasin mo na, hindi pa.
Ay, hindi pwede lumabas, sir.
Papa, pa, excuse muna at lalabas muna sa sasakyan. Papasukin natin kung sino ang concern.